Nagluto nga ho pala ako ng adobong kangkong, ari nga ho palang ulam namin ngayong hapunan. Bumili nga ho pala ako ng karneng baboy sa halaga nga ho palang sixty-eight pesos. Ari nga ho pala isasahog ko din sa kangkong. Bumili nga ho pala ako ng dalawang pirasong tali ng kangkong. Pagkatapos, nagayat ko na nga rin ho pala rin sibuyas, bawang at siling mahalang. Pagkatapos naman ho, hinugasan ko na nga rin ho pala rin kangkong at nahimay ko na nga rin ho pala ari. Atin nga lang hong huhugasang mabuti at hindi naman ho natin alam kung saan ho ari kinuha. Ari nga ho palang kangkong nari ay binili ko nga lang ho pala din sa may talipapa. Di bali na lang ho sana kung nasa probinsya tayo tapos may tanim ho tayo sa mga baku-bakuran ho natin ng kangkong. At least alam ho natin kung saan kinuha yung kangkong. Atin naman hong huhugasan ng mabuti aring karneng baboy. Pagkatapos ay magsasalang naman ho tayo ng kawali. Kapag mainit na, ilalagay na ho natin aring karneng baboy. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maiga ang tubig-tubig ho na rin. Maglalagay nga ho pala tayo ng kaunting asin para ho may lasa na yung ating karneng baboy. Iintay lang ho natin maiga-iga yung sabaw, tapos maglalagay na ho tayo ng kaunting mantika. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging golden brown. Kapag ganito na nga ho pala ang itsura, magigisa naman ho tayo ng bawang, sibuyas at siling pula. Pinagsama-sama ko na nga ho pala diyan. Pag nga ho pala okay na, atin namang pagsasama-samahin na yung karneng baboy. Atin na nga ho palang ilalagay rin mga kangkong. Nung mailagay ko nga ho pala din sa kawali, halos umapaw na nga ho pala ari. Nung medyo maluluto na nga ho pala, bay naunti na ho ari. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng toyo, umami, paminta, at oyster sauce. Tansyahan na nga rin ho pala dyan yung paglalagay ko ng mga pampalasa. Kayo na ho ang bahala sa inyong timpla na naaayon ho sa inyong panlasa. Atin nang haluing mabuti para ho yung lasa ay magsama-sama. Pagkatapos, atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating adobong kangkong. Habang niluluto ko nga ho pala ri, talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala ri, atin na nga ho pala nga hanguin din sa kawali. Simple nga lang ho pala dyan yung pagkakaluto ko ng kangkong at wala ho masyadong rekado. Kahit naman ho ganto ay talaga naman ho mapaparami din ho kayo ng kain. Alam niyo na ho kapag luto na yung ating ulam ay pwede na ho tayong kumain. Kumuha na ho kayo dyan ng bahaw at sumabay na ho kayong kumain din eh. Sino gaw sa inyo mga kalinggit ang mahilig magluto ng kangkong, lalo na ho pag adobo, ay siya ay magluto na ho kayo para naman ho ay hindi kayo matakam din eh. Pwede rin nga ho pala kayo mga kalinggit na mag-comment kung ano pa hong pwedeng iluto sa kangkong. Bukod nga ho pala sa adobo, ginataan, at panlahok nga ho pala sa sinigang. Nang matry nga ho pala natin mga kalinggit, ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Bukas ulit. Bye-bye!